Dali. Kayod na kayod ang block, oh. Taas baba. Grabe. Ukab na ukab. Natuyuan ng langis. Pati yung piston, no? Ukab na ukab. Yung mga piston ring wala na. Hindi na talaga gumagalaw. Stack up na. Medyo pinahirapan din kami pagbubunot ng block nito. Ayun, oh. Ang itim. Yun, oh. Nakachamba na naman tayo ng remap, oh. Solid ang AFR. Honda Click 125. O, alam nyo na, chamba lang ang baon. At ayan, umaga pa lang. Medyo dinagsa na tayo. Hindi naman tayo natambakan, no? Medyo sunod-sunod lang. May mga ginuruban tayo na bell, nilinis na panggilid, maintenance, NFI, tinhrottle body cleaning, no? Iba't ibang motor ang ating mga ginawa ngayong araw. Siyempre, puro scooter ayan, no? Honda Click 125. Ginruban din natin yung bell. At nakita ng customer mismo, pinakita ko mismo kung paano ko ginagawa yung pag-groove para hindi sila nanguhula o nagtataka kung paano ginagawa. Kaya hanggang hapon, naging sunod-sunod yung ating mga customer. Solid talaga kayo mga boss. Maraming maraming salamat po sa tiwala ninyo at paniniwala sa aming munting kakayanan, sa aming munting shop. No? At dinayo tayo ng ating kaibigan mula Pila, Laguna para lang ipa-maintenance yung motor niya. Iniwanan niya na. Babalikan na lang ito. Salamat, Boss Neil. At eto, may humabol pa. Soul I 125. Natuyuan ng langis. Ayan yung makina. Tingnan nyo naman. Naninilaw, nangingitim. Natuyuan ng langis. So, bukas na ito magagawa. Ayun, kasama ng motor ni Boss Neil na taga Pila, Laguna pa. Ayan, confine din yan mga boss. Pero ito naman walang issue. Talagang maintenance lang. Preventive maintenance lang talaga yung gagawin. Ito, yung pyesa. Yung Solai 125. Kayod na kayod ang block set. Ayun, oh, yung cylinder talagang kinayod na. Natuyuan talaga ng langis. Yung piston, ayan, ukit na ukit.
At yung mga piston ring, wala na, stack up na. Medyo pinahirapan nga pala si Bien pagbubunot ng block nito at stack up na talaga. Ayun o, nangingitim. So yun lang mga boss. Ride safe and God bless sa lahat. Maraming salamat po.